Meron man yung mga time na nag-viral ako year 2003 at 2023 at saka 2024, yung offer sa akin ng like mag-drop mga like Viva Max sa mga Actually nag-offer sila sa akin, sir, pero that time hindi ko in-accept eh, kasi sobrang busy ko.
Oh, yan, yan, yan. Oh.
Ang dami kong booking that time dito sa Davao.
Mm. Oo, sayang naman 'yun, 'di ba?
Oh, pati rin sa mga gym. Yung mga gym na like anytime.
Endorsement.
Oh, endorsement, mga advertise, Anytime Fitness, something like that na mga ano.
Ayos, 'di ba? Kumbaga yung blessing kasi hindi mo siya tinurn down kasi kumbaga sayang naman yung mga nag-o-offer, no?
Oo.
Kaya medyo pina-set aside mo muna si Viva Max.
Oo.
Pero for now, sa tingin mo kung offeran ka ulit, kakasa ka na ba sa Viva Max?
Siguro, sir, possible kasi medyo meron ng mga free time eh.
Nalalaro mo na yung oras mo sa madaling sabi, no?
Oo. So far, na-handle na ng maayos, so may free time na ulit.
Correct.
So, if ever na may darating na opportunity, why not? Why should I, diba?
So okay lang ba sa'yo na halimbawa eh mag-Manila ka, parang gano'n, mag-Manila ka muna dahil syempre pag nandito ka sa Viva Max, Manila yan definitely. Mag-stay ka muna for a while.
Oo, pwede naman, pwede naman.
Ayun.